Binangko nga ni Coach Redick itong si D'Angelo Russell laban sa Grizzlies at ito nga, mga idol, ang dahilan dyan. Well, itong si D'Lo ay naglaro lamang ng 21 minutes laban nga sa Memphis Grizzlies at sa ending nga ng third quarter at sa whole fourth quarter ay hindi na pinalaro itong si D'Angelo Russell. At ang dahilan, mga idol, ay ito nga, sinabi ni Coach Redick sa kanyang post-game interview, pakinggan natin.
Decision in the second half to go away from him.
Again, just level of compete, attention to detail. Some of the things we have talked with him about for a couple of weeks, and at times he's been really good with that stuff, and other times, it's just reverting back to certain habits. But
So basically, mga idol, kung isa-summarize natin yung mga sinabi neto ni Coach Redick na sa attention to detail, yung level of compete, ay ang gustong sabihin dito ni Coach Redick ay tutulog-tulog itong si D'Angelo Russell pagdating sa depensa. At meron nga tayo mga patunay dyan, mga idol, kung saan ang una nga ay he takes a bad shot early in the shot clock at nagresulta ito ng bad miss para nga sa kanya, opportunity para nga sa Grizzlies. And then hindi bumawi dyan si D'Lo, mga idol, at pagdating naman sa depensa ay siya'y tutulog-tulog nga talaga. Wala man lang pressure na ibinigay dito nga sa Grizzlies player na cutting to the basket kaya't napilitan tuloy itong si LeBron James na mag-help. At kapag nag-help ang isang player, ibig sabihin niyan ay may open na teammate niya at yun ang kanyang nahanap, 3-pointer para nga dito sa team ng Memphis Grizzlies. Dahil nga yan sa ginawang depensa ni D'Angelo Russell. Then dito naman, mga idol, another defensive mistake. Sleeping na naman itong si D'Angelo Russell. At makikita nyo nga siya dito, mga idol, all throughout the possession na basically niregaluhan itong team ng Memphis Grizzlies ng easy points. At talaga nga naman, mga idol, dyan na nag-init ang ulo ni Coach Redick. Then sinabayan pa ni D'Angelo Russell, sinamahan pa ng another bad shot laban nga dito sa Memphis Grizzlies player. Kaya naman napuno na ito nga si Coach Redick at matapos niyang sequence na yan ay diretso nga dito sa upuan, sa bench, binangko na itong si D'Angelo Russell, mga idol, ni Coach Redick. And actually, mga idol, ito nga ginagawa ni D'Angelo Russell ay hindi na nga bago para nga sa mga Lakers fans na nanonood this past few years. Dahil ito talaga ang sakit ni D'Angelo Russell. Talagang ang kanyang level of focus sa depensa ay talagang nawawala nga at parang nanonood na lang tuloy siya dito nga sa laban. Parang nagiging 4 on 5 na nga lang ang paglalaro ng LA Lakers. At ito nga, mga idol, si Coach Redick, nararanasan na rin itong hindi magandang habit ni D'Angelo Russell. Kaya naman, mga idol, agaran niyang binangko ito matapos siyang ang gawin ito laban sa Memphis Grizzlies. So definitely magandang ang nilinaw ni Coach Redick, mga idol. Itong ang kanyang dahilan kung bakit niya binangko itong si D'Lo. At si D'Lo abay dapat ngang matuto sa pangyayaring ito and be better moving forward kung ayaw niyang mabangko muli neto ni Coach Redick. Anyways, mga idol, ano bang opinion nyo dito? Ano bang inyong masasabi? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.